Hello everyone and good morning po sa ating lahat. Ayan, so today magkakaroon lamang po tayo dito ng update regarding po dito sa ating Zoko Cloud Mining Investment. So as of today guys is uh, meron na naman silang bagong tawag dito website, no? So ito yung website nila, pero as I instructed dito sa ating team na wag po sasali dito sa ganitong platform. Okay, so silipin natin to lahat kasi may account na naman din tayo dito ang ginawa before. Tingnan natin. Okay, so may ginawa tayo dito na account before, no? Dito sa ating uh, tawag na ito, sa ating nasagap na new platform ng ating Fero-Fero na sinasabi nila. Okay, so wala. Uh, so ang gawin natin, create tayo ng account. Lagay tayo dito ng number one, one, two, three, four, five, six, seven. Password natin one, two, three, four, five, six, seven, eight. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Then, and ang invitation code natin, tingnan natin kung makapasok tayo, okay? So, wala tayong invitation code. So, ito na yung platform nila, no? Copy-copy talaga nila yung Zoko Cloud. Then, ang pinaka the best na gawin natin dito, guys, is uh, wag po tayo dito mag-invest. Ayan. So, wag nyo lagyan ng pera yan kasi pag once na nilagyan nyo yan ng pera, automatic yan na hindi kayo dito makaka-payout. Ayan. So, I think hindi ito aabot ng maglalast man ito. For example, kung may mag, uh, may maka-payout man dito. Pero mag, maglalast lang ito, I think mga days lang, no? Hindi ito aabot ng twenty days or hindi aabot ito ng one month. So, ito yung update nila, bagong update. Kopyang-kopya nila yung ating tawag dito, yung ating uh, Zoko Cloud. So, mas maganda dapat yung Zoko kung mm, tawag dito, kung yung mga baguhan dapat may upline talaga yun sila, no? Na-instruct sila na huwag kukuha ng airdrop. So, hanggang ngayon sana buhay na buhay dapat yun siya. Pero yun lang, kasi kailangan natin ng pera. So, kaya nagkakaganon yung ating investment. So, dito sa About Us nila, ayan na siya. So, kopyang-kopya lang, pinalitan na din ng pangalan. Okay, so dito na part, ganon din. So, ang ginawa nila dito is I think uh, kinopya nila tong uh, uh, yung software, no? Yung Yung interface ng ating software, kinopya lang nila ito. Then, yun nga. Yan, kung makikita po nyo na dito, meron din po ditong copy link, yung ating link ng Zoko. Pero as I instructed guys, na kailangan po na wag po tayo dito bibili kasi as of today, meron po ditong update, no, dito sa ating account na aside from Ma'am Shirley account, yung isa sa mga C S ng Zoko. So ito po yung, uh, sabi niya dito, no, Zoko is no longer working. So sinabi niya dito na kinopya lang yung picture niya and as well as kinopya lang din yung kanyang, uh, pangalan. So kung, kung makikita po natin yan dito sa, sa part na to, yung ating na tawag dito, yung ating nakita dito sa Telegram, yan po yung Telegram natin. So ayan po, no, hinakot po nila dito yung lahat ng members ng Zoko, then naglabas ulit sila dito ng link. Kasi ang promise po kasi dito ng C S na ito is, uh, kailangan makaabot tayo ng five K members para doon sila mag-conduct ng meeting regarding dito sa Zoko natin para ma-fall out nila yung account. Pero as of today, nag, uh, latag sila dito ng panibagong link na kung saan, uh, kinakailangan nila dito is, uh, magkakaroon naman ng bagong members, no, na i-scamin. So sa mga bagong members dyan na tawag dito na gusto makabawi dito sa Zoko, wag po kayong mag-invest dyan sa link na yan. Okay? So para maiwasan po natin dito yung pag, uh, abuso nila, no? Abuso na po yung tawag dito eh. Kasi na-scam na nga tayo, i-scamin pa tayo ulit. So sa mga gustong mag-join sa mga bagong, uh, platform natin, may lalatag ako. Yung mga nilalatag ko po dito from the start, yun lang po talaga yung pinupokusan natin, no? From the start na nag, uh, start po tayo ng invest hanggang, uh, matapos yung kanyang investment, doon pa din tayo, uh, binablog pa din natin. So hindi tayo nagjo-join doon ng multi-investment. So ito po yung ating, uh, tawag dito, gino-joinan dito, no, yung mga investment na kung saan pang long term, and of course isa lang po yung ipopromote natin hanggang matapos yung ating, uh, platform. So much better dito is, uh, uh, much better po dito is sabayan niyo po pag once na may nalatag po tayo dito sa ating YouTube channel, no. So sabayan niyo po dito yung ating investment kasi dito ko po ilalatag dito yung ating, uh, bagong salihan if ever na may makita po tayong at may ma-double review po tayo dito na, uh, platform. So ayan guys, abangan niyo po dito sa mga hindi pa po nakasubscribe sa channel natin. Uh, mag-subscribe lang po kayo dyan kasi i-update ko kayo dito kapag kung once na may na-review po tayo dito na bagong investment. Ayan, so maraming salamat sa panonood guys, and bye for now.